Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ikawalong bahagi. Ang Treaty of Paris, isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Ang Treaty of Paris na nilagdaan noong ika-sampu ng Disyembre, isang libo walong daan at siyamnapu't walo, ay isang kasunduan sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos na tumapos sa Spanish-American War. Ang kasunduang ito ay may malaking epekto sa Pilipinas dahil ipinasa ng Espanya ang pamamahala sa bansa sa Estados Unidos kapalit ng halagang dalawampung milyong dolyar. Ang kasunduan ay nagdulot ng pagbabago sa kasaysayan ng Pilipinas mula sa kolonisasyon ng Espanya patungo sa bagong kolonisasyon ng Amerika. Ang paglagda sa Treaty of Paris ay naganap matapos ang matagumpay na kampanya ng Estados Unidos laban sa Espanya sa Caribbean at sa Asia, kabilang ang pagkapanalo ng mga puwersang Amerikano sa labanan sa Maynila noong ikalabintatlo ng Agosto, isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Bagaman idineklara na ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas noong ikalabindalawa ng Hunyo, isang libo walong daan at siyamnapu't walo, hindi ito kinilala ng Estados Unidos at Espanya na nagpatuloy sa kanilang negosasyon. Sa ilalim ng kasunduan, bukod sa Pilipinas, ipinasa rin ng Espanya sa Estados Unidos ang Puerto Rico, Guam, at Cuba. Ang Pilipinas, na naging pangunahing pook ng labanan sa Asya, ay isa sa mga pinakamahalagang teritoryo na nakuha ng Estados Unidos mula sa Espanya. Ang halagang dalawampung milyong dolyar ay itinuturing na bayad pinsala sa Espanya para sa pagkawala ng kanilang mga kolonya. Ang paglipat ng pamamahala sa Pilipinas mula sa Espanya patungo sa Estados Unidos ay hindi naging madali. Ang mga Pilipino, sa pangunguna ni Emilio Aguinaldo, ay nagpatuloy sa kanilang pakikibaka para sa kalayaan. Ang Philippine-American War ay sumiklab noong ika apat ng Pebrero, isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, bilang tugon sa pagtutol ng mga Pilipino sa bagong kolonisasyon. Ang digmaang ito ay nagtagal hanggang isang libo siyam na daan at dalawa na nagresulta sa malaking bilang ng mga nasawi at pagkawasak ng mga ari-arian ng bansa. Ang Treaty of Paris ay nagdulot ng mga pagbabago sa istruktura ng pamahalaan, ekonomiya, at lipunan ng Pilipinas. Sa ilalim ng pamamahala ng Estados Unidos, sinimulan ang mga reforma sa edukasyon, transportasyon, at kalusugan. Ang Ingles ay ipinakilala bilang pangunahing wika ng edukasyon at gobyerno.
Ang Treaty of Paris ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas dahil ito ay nagmarka ng pagtatapos ng kolonisasyon ng Espanya at pagsisimula ng panibagong yugto ng kolonisasyon sa ilalim ng Estados Unidos. Ang kasunduang ito ay nagbigay daan sa mga bagong hamon at pakikibaka para sa mga Pilipino sa kanilang patuloy na pagnanais na maging malaya at may sariling pamahalaan. Sa kasalukuyan, ang alaala ng Treaty of Paris ay isang paalala sa mga Pilipino ng kanilang makasaysayang laban para sa kalayaan at kasarinlan. Ang kanilang determinasyon at sakripisyo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at ipagtanggol ang kanilang bayan. Ang Treaty of Paris ay isang bahagi ng kasaysayan na nagpapakita ng komplikadong relasyon ng Pilipinas sa mga kolonyal na kapangyarihan. Ito ay isang mahalagang yugto na nagbigay daan sa patuloy na pakikibaka ng mga Pilipino para sa tunay na kalayaan at kasarinlan.